Ito guys, lagyan natin ng lupa para mabilis silang tumubo. Mabilis silang tumubo. Kasi pag ganyan nga, maraming lupa, mabilis silang lumaki. Ayan, mga kamatis ko. Bagong tanim. Ayan, lumalaki na sila guys. Ayan. Mabilis na silang lumaki. May bunga na sila. Ayan. Bunga na sila. May mga bunga, laklak na sila. Dagdagan natin sila ng lupa para mabilis tumubo. Thank you sa umaga, guys. Maraming salamat sa umagang ito.